Isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Muli ay binabati ko po kayo ng isang magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa atin pong mga kaibigan na nasa iba't ibang panig ng mundo. Ano po? O ayan, nakikita niyo po yung isda ni Bunso, yung aking mga sinampay, mga kaibigan, kahit gaano kainit, ako po'y naglaba. At yung ating mga halaman dyan, pati mga halaman sa labas. Alam niyo mga kaibigan, naisip ko lang kasi na ako po ay natutuwa sa mga <clears throat> nangyayari dito po sa ating YouTube channel. Ayan. Ayoko pong humarap sa inyo kasi baka ako po ay <laughs> maiyak na naman sa inyong harapan. Ang video ko pong ito mga kaibigan ay isa pong pasasalamat sa inyong lahat. Alam niyo po ba na tayo po ay nasa 3,000 plus na po ang grupo natin, ang subscribers dito po sa aking channel. Alam niyo po, nung babalikan ko lang po ang kwento ng channel na ito mga kaibigan. Nung May 24, kinabukasan po yun ay birthday ko na. Kung hindi ako nagkakamali, May 24, 2021 ay nagpagawa po ako kay Bunso ng panibagong YouTube channel. Ang dami ko pong mga YouTube channel nung nakaraan, hindi ko po alam kung paano i-operate. At meron po akong isang YouTube channel pa dyan na ang pangalan ay, ano na ba ang pangalan nila isa kong YouTube channel na ang subscribers lang po yan ay parang mga nasa 50 plus. Yan po yung nauna kong YouTube channel. Yung Masdan Mo TV. Parang yan yata ang title noon. Hindi ko po masyadong binubuksan dahil dito po ako nagfo-focus sa rellymixstories dahil dito ko po sinimulan ang salita ng Panginoon. So nung May 24, 2021, ito po yung unang araw ng aking YouTube channel. Excited po ako. At alam niyo po ba, ano, mga kaibigan, sa totoo lang, para ako nagmamakaawa sa mga tao na, uy, subscribe niyo naman ako, i-PPM ko yung aking mga pinsan, yung mga kaibigan, <clears throat> kahit man ang aking mga anak, ay pinapakiusapan ko din na, uy, paano nyo naman ako, pa-subscribe nyo naman itong channel ko sa mga kaibigan nyo para marinig naman nila yung salita ng Diyos na aking ibabahagi dito para mapanood naman nila yung aking mga ginagawa dito sa YouTube channel. Alam niyo mga kaibigan, Mula po 2021 hanggang September 2023, ang laman po na subscribers ng aking YouTube channel na ito, ang Rellymixstories, ay 336. Yung kalahati po doon ay niluhuran ko na ang mga tao. Nagmamakaawa ako para lang isubscribe nila. At wala pong sumusuporta sa akin kung anong gagawin ko dito sa aking YouTube channel dahil alam niyo naman po ngayon, kapag nagpatulong tayo sa ating mga anak, busy sila lagi. Kaya hindi ko po alam, <clears throat> mabuti po ito si Bunso, kapag may time, ay tinuturuan niya ako, "Mama, ganito po ang paggawa ng thumbnail." Hindi ko lang talaga alam yung mag-edit. Kaya lahat po ng ating tawag dito, videos, siguro mga tatlo lang dyan ang na-edit na talagang Bunso, sayang naman ito, idugtong mo. So ako po, wala po ako talagang kaalam-alam sa pag-edit. Kaya kung ano lang po yung aking nabibideo ay yun na po ang inyong nakikita dito sa aking channel. Tapos, noong September po, punong-puno po ng reels, yung mga short videos ko ang aking Facebook account. <clears throat> Yung kwento po ng aking Facebook account, na unang-una kong Facebook account, ang Relly Royo Apilado. Meron po akong page yon. Ang Facebook ko pong yon ay pinagawa ko rin noong 2017 pa. Kaya ang tawag po dito, ang followers ko po doon ay almost 10,000. Pero doon po sa page ko, ang naisulat ko pong kwento doon na pinagkakaabalahan ng mga followers na basahin ay almost 200 na kwento na talagang tsinaga ko po yun na isinulat doon sa aking page. At yun nga mga kaibigan, noong September, nawala po yung aking Facebook account. Siyempre po, kapag may Facebook ka at may page ka, pag nawala po yung Facebook ay mawawala rin po yung page. May dalawa po akong page doon. Yung isa ko pong page ay mga kwentong pambata po yun, na talaga pong <clears throat> nagugustuhan po yun ng mga nanay. At doon naman po sa ikinikwento sa kanilang mga anak, yung mga bata naman na marunong nang magbasa ay nagbabasa din. Meron po akong mga kwento doon sa page ko sa Ang kwento, ano, mga kwento ng buhay. Meron po doong may anak na special at every night bago sila matulog ay doon siya po nakakakuha ng kwento sa aking mga isinulat. At yun ang kinikwento niya sa kanyang anak na napaka-special na bata na talagang marunong makinig din ng kwento. So yun mga kaibigan, dahil nga po nawala yung aking, ang sakit po nun ang tagal ko pong iningatan yung Facebook kong yun. Kaya lang po kung bakit kasi ako nag-open ng aking dashboard, yung professional mode ko ay inopen ko kaya nagkaloko-loko po yun. So nag-open po ako uli ng panibagong Facebook mula po sa September 2023. So September, October, November, December, January, February, March, April, May. 8 months na po yung aking ano, at ang followers po nito ay nasa ano pa lang, nasa yan. Thank you na. Thank you din. Ayan mga kaibigan, hindi ko po i-edit itong ating ano, yung ano po, yung atin pong mga kaibigan dito sa ating lugar. Ayan, na-interrupt po yung aking kwento. Ayan po. Yan, daing po yan na mga flying fish. Ayan, galing po ng Sibuyan Island yan. Ganyan po kaganda ang mga daing sa aming isla. Blessing po ito. So, yun mga kaibigan, nalungkot po ko. Ngayon, inopen, on and off po ang aking professional mode dito sa aking bagong Facebook account. Tapos, mabuti na lang talaga, pwede palang gumawa ng mga short videos. Hindi ko po talaga kasi alam. So, may nagsabi po sa akin na, uy, gumawa ka ng mga short videos mo, yung mga sayaw mo dyan sa Facebook. <clears throat> Ilagay mo din doon sa YouTube mo. So, yun po ang kwento. Nag-start po ako ng September 2023. Inaraw-araw ko po yung aking mga nakakatuwa siguro kasi natutuwa naman po yata kayo mga kaibigan. So, yun, napansin ko po, Aba, nadadagdagan yung aking subscribers, tapos naglilibo po yung ano, tawag dito, ang views. Samantalang doon po sa aking mga nauna lang, ang pinakamalaki ko ay 1,000. Meron din po ako mga short videos na ginagawa dati pero hindi po ako nag-focus doon kasi talagang sa Word of God po ako talaga magfo-focus at saka yung mga vlog ko. So, yun, mula po nung September 20, 2023, parang ano po eh, kamangha-mangha po ang ginawa ng Panginoon dito sa aking channel. Nagtuloy-tuloy po yun, tapos meron na po akong video na na-share po, ang daming sharer, maraming maraming salamat po sa nag-share. At ang pinakamataas ko pong view sa isang video ko ay 57,000, may 23,000, may 34, may 19, may 12, 11, hanggang pababa na po yan. At ang akin pong video na puro po 1,000 plus ay nasa 80. Grabe po mga kaibigan, 1,000 plus, siguro mga 1,100 na o 1,050 na ang aking nagawang video. So yun po, kumbaga dahil po doon sa aking mga sayaw-sayaw, alam niyo mga kaibigan, kung minsan parang ayoko na talagang gumawa ng sayaw kasi nahihiya din po ako. Kasi sa baka isipin na lang ng mga tao nakakakita na, uy, itong babaeng ito, matanda na pero sayaw pa rin ang sayaw. So, masaya naman po kasi ako sa aking ginagawa. At saka pangalawa, marami naman po yatang natutuwa kasi maraming views. Kaya talaga pong pinagsusumikapan ko po na malagyan po ng short videos itong aking channel para po sa inyong lahat mga kaibigan. Talagang nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Kaya ginagawa ko rin po ang lahat ng aking makakaya. Nag-iisip ako, ano naman kayang sayaw? Kahit paulit-ulit na lang po yung aking sayaw. Salamat po. Maraming maraming salamat kasi patuloy at patuloy nyo rin pong pinapanood. Parang isa lang naman yung style ng sayaw ko dyan. Pero salamat po sa inyo kasi lahat po ng aking mga ginagawa po ay galing po yan sa puso ko at talagang masaya po ako dyan habang ginagawa ko yan. Kaya sana po ay napapasaya ko rin po kayo, ano mga kaibigan. At higit po sa lahat ay ito pong ating Bible reading. Maraming salamat po talaga sa inyo. Meron pong mga 100 plus views, yung aking mga luto-luto dyan, yung aking mga kwento, yung mga kwento ng buhay na totoo po yan, wala pong kasinungalingan yan.
Marami pong views. Nung nakaraang araw lang po, yung pinatunayan ko po yung itlog na hindi naman talaga naluluto sa sikat ng araw, mga almost 1,000 views po yun. So, ibig sabihin po para sa akin, ang lahat po ng nangyayari sa aking YouTube channel ay isa pong himala ng Panginoon unang-una. Hindi niyo po ako kakilala. Siguro po ang nakasubscribe dito po sa aking YouTube channel na 3,000 plus. Siguro po sa mga kakilala ko lang, mga 30 plus lang po yan ang naka-subscribe dyan. Talaga pong hindi po ako isinubscribe kahit man po naglalagay ako dati sa aking tawag dito, sa aking YouTube, ay hindi, sa aking Facebook account. Please subscribe nyo naman po. Dalawin nyo naman po ang aking YouTube channel. Pero ang hirap-hirap po magpa-subscribe sa mga kakilala. Di po ba? Kaya kayo po na hindi ko po kayo kakilala, libo-libo sa 2,000 plus, mga 2,700 o 2,690. Hindi ko po alam kung kakilala ko po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat talaga. Salamat po sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po talaga. Ako po'y talagang nagpe-pray ako gabi-gabi sa Panginoon na Lord, paunlarin niyo pa ang aking YouTube channel. Magpadala ka pa po ng mga subscriber kasi mga kaibigan, kaya ko po sinasabi na please i-subscribe niyo naman po ang channel ko kasi naniniwala po ako na kapag nakita nila ang channel ko ay magkaka-interest po sila, matitignan po nila yung aking mga ginagawa dito sa aking channel, lalo na po yung Word of God. Kasi pinagpe-pray ko po yan lagi sa Panginoon na Lord, sana naman may makapagbukas ng Bible reading, baka wala na siyang time na magbasa ng salita ng Diyos, sana man lang kahit makinig, kahit hindi man niya tapusin o kung hanggang saan lang ang kanyang kakayanan para makinig, ay yan po ang aking dalangin sa Panginoon. Kaya mga kaibigan, talaga pong naluluha po ako sa galak, sa kaligayahan dahil andyan po kayo, nagtiwala po kayo sa aking channel, pabalik-balik po kayo sa aking channel, andyan po lagi ang inyong suporta. Kaya ako po ay taos-pusong nagpapasalamat po sa inyo at kahit hindi niyo man po nakikita ang aking pagmumukha sa oras na ito, ako po talaga ay nagpapasalamat sa Diyos sa inyong mga buhay dahil kayo po ay pagpapala sa buhay ko at dito rin po sa aking YouTube channel. Pagpasensyahan nyo na mga kaibigan ang Mga sayaw-sayaw ng inyong Nanay Relly. Sa totoo lang mga kaibigan, talagang dito ko lang po yan ginawa sa aking YouTube channel at sa aking Facebook kasi meron din po doong mga nanonood at halos naman mga kakilala ko yung nandoon, mga kabatchmate, schoolmate, mga kamag-anak at iilan po ang mga followers. Mostly naman po na nagfa-follow doon ay mga hindi ko rin po kakilala. Kapag inopen po ni algorithm yung ating mga video ay mga hindi na po natin yan kakilala ang nakakakita at nagla-likes, ano po. So yun mga kaibigan, ito po yung kwento ng ating YouTube channel. Nagsimula po ako sa pagmamakaawa na isubscribe ang aking YouTube channel. Kahit man lang maka 1,000 subscribers, baka doon sa 1,000 ay meron doong mag-stay kahit 100 o 50 na manunood o makikinig ng salita ng Diyos. Wala po akong iniisip mga kaibigan sa paggawa ng aking YouTube na baka kumita. Pero sinasabi po ng iba nating kaibigan, uy, malapit ka na yatang mamonetize. Sabi ko, eh, hindi ko alam kasi yung ating watch hour ay nasa 1,000 plus pa lang. Eh, kailangan po ni YouTube ay 4,000 watch hour. Hindi ko po alam kung ano po ang mangyayari. Basta sinasabi lang po nung isa kong kaibigan na hindi counted sa watch hour ang nag-view ng short videos, kundi yung counted lang ay yung live at saka yung mga long videos. Ay, ganun ba? Sabi ko. So, wala po akong alam talaga mga kaibigan dito sa mga patakaran ni YouTube. Basta ang ginagawa ko po ay patuloy pong naglalagay ng salita ng Panginoon at patuloy ko po kayong aaliwin sa abot po ng aking makakaya. At talaga pong ginagawa ko po yan para po sa inyo, para maaliw po kayo at mapangiti ko man lang po kayo kahit sa pamamagitan po ng ating mga short videos na pabalik-balik na sayaw. Ano po? Kaya mga kaibigan, kayo na po ang siyang bahalang umunawa sa akin kung ano man po ang aking mga mali, kung ano man ang aking mga pagkukulang dito sa aking YouTube channel. Kung kayo po ay hindi nasisiyahan, kung meron man pong hindi nasisiyahan, pasensya na po. Dahil yan lang po ang kinakaya ng inyong Lola Inday. Yan. Talaga pong hanggat meron po akong naisip na gagawin ay ginagawa ko po para po mapasaya kayo. Higit sa lahat, mga kaibigan, para po mapangiti man lang ang puso ng ating Panginoon, para mabigyan man lang ng parangal ang pangalan ng ating dakilang Diyos. At minsan nga po ay sinasabi ko rin sa Lord na, "Lord, sorry ha, baka yung aking mga sayaw-sayaw ay hindi na nakakapagbigay ng kaluguran sa iyong puso." Pero masaya naman po ang aking damdamin kasi ang nais ko lang naman pong ipasa sa inyo, mga kaibigan, ay yung joy, yung kagalakan sa aking puso na nagmumula sa ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, muli, maraming maraming salamat po sa inyo. Nasa 3,006 na yata tayo ngayong hapon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at nawa po sa ating mga kaibigan na naririto na naghahangad din po na lumaki ang community, dumami ang subscribers. Manalangin lang po tayo, mga kaibigan, kasi naniniwala po ako na ang Diyos lang po talaga ang magdadala sa atin kung ano po yung destiny ng ating mga YouTube channel sa panahong ito. Basta ang mahalaga po ay gumagawa po tayo ng mabuti, masaya po tayo at na-enjoy po natin ang buhay sa pamamagitan po ng ating mga content. Ano po, kasi ako, mga kaibigan, sabi ko nga po sa inyo, ang trabaho ko lang talaga dito sa bahay, maglaba, maglinis, magluto, maghugas ng pinggan, pero hindi naman sa lahat ng oras dahil meron namang naghuhugas, nagluluto, at manalangin, magbasa ng salita ng Diyos. At hindi naman po ako masyadong lumalabas kasi dito po sa amin, para na po kami nasa ibang bansa, wala pong gaanong lumalabas sa mga kapitbahay. Pagdating po ng 1 o'clock, 2 o'clock, ang maririnig ko na lang po dyan yung mga tunog ng mga aircon. Ibig sabihin, tulog ang mga kapitbahay. Kaya <clears throat> ako po nandito lang din sa loob ng bahay namin, pinag-iigi kung ano po ang pwedeng gawin dito sa loob ng bahay. Ako naman po, mababaw lang po ang kaligayahan ko, halaman lang po ay masaya na ako. Pero mas masaya po ako kapag nakikita ko po kayo na nandito po sa aking YouTube channel. Kasi mga kaibigan, yung totoo lang, parang kayo na po yung aking kapamilya eh. Kayo na po yung aking kaukausap araw-araw. Hindi man po kayo nagko-comments, Pero pag nakikita ko po na may views ang aking mga content, ako po ay masaya na po dyan. At sa lahat po na nagko-comments, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ganon din po sa mga nag-share ng aking mga content. Naku po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat kasi napakalaking bagay po na mayroong nag-share ng aking mga content kasi nakikita din po ako ng inyong mga kaibigan at talagang dumadami po ang ating views kapag naisi-share po ng ating mga kaibigan ang ating mga content. Hindi po pwedeng tayo ang mag-share kasi bawal po yata yun. Basta ganun lang mga kaibigan, wala talaga akong alam. Kapag kumakanta ako, naglalagay ako ng kanta tapos nilagyan ni YouTube ng copyright, dinidelete ko na po yun agad. Hindi ko na po yun tinutuloy kahit po dumadami pa ang views. Kapag nakita ko pong copyrighted pala ay dinidelete ko na po yun. Kaya yung mga kanta po natin, konti lang po ang natira dyan kasi may mga nakalagay pong copyright. Kahit man po yung mga video ko minsan, nilalagyan ni YouTube ng copyright kasi may mga music nga po na nasasagap yung aking video. Tapos gaano man po yun kahaba, dinidelete ko rin po yun kaagad. Kaya mga kaibigan, bahala na ang Panginoon kung ano po yung destiny o journey ng aking buhay dito sa social media at ng aking YouTube channel. Ang mahalaga mga kaibigan ay may makarinig, may karinig talaga ng salita ng Diyos. Yun po talaga ang pinakamahalaga na hinihiling ko sa ating Panginoon. Hindi lamang po natin pakikinggan, kundi isapamuhay po natin at atin pong sundin ang tuntunin ng ating Panginoon upang sa ganon, meron po tayong matututunan at meron pong babaguhin ang Diyos sa ating mga buhay at higit sa lahat, doon po lalalim ang ating pananampalataya sa Diyos at doon din po magiging maayos ang ating relasyon sa ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, muli, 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 maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay hindi kayo magsasawa. At saka sana naman po mga kaibigan, mag-comments naman po kayo kasi excited din po ako na i-reply ang inyong mga comments. Kahit gaano pa po yan kadami na comments, i-reply ko po yan. Talagang binibigyan ko po yan ng panahon. Iniisa-isa ko po yan, tinitignan ko baka may nag-reply tapos kailangan din ang suporta ko, kailangan din nga suportahan ko din yung kanilang YouTube channel kasi nga po pamilya tayo dito mga kaibigan. Kaya Sana po mag-ano po kayo, mag-comments po kayo. Sa totoo lang, mga kaibigan, hindi ko nga po nakikita. Iilan lang po yung nakikita ko na nag-aano, nagpo-post ng kanilang mga content. Kaya pasensya na po ha, mga kaibigan, kung hindi ko po kayo nakikita na nagpo-post. Kaya lang po ako nakakapag-comments din sa inyong mga channel kasi tinitignan ko po doon sa YouTube Studio ba yon? Nakikita ko po doon ang inyong mga comments, kaya agad-agad ko pong inaano, sinasagot. Pagpasensyahan nyo na po ang inyong Nanay Relly, ang inyong Lola Relly, ang inyong Lola rellymixstories. Dahil kakaunti lang po ang alam ko sa gadget, mga kaibigan. Patawad po sa hindi ko po nakikita, hindi po ako nakakapag-comments. Patawarin niyo po ang inyong Nanay Relly kasi wala po talaga akong alam. Hindi ko nga po nakikita kung sino po yung nagsusubscribe sa akin kasi hindi ko rin po alam kung paano po buksan yon na makita ko po yung nagsusubscribe. Kaya pagpasensyahan niyo na po ako, mga kaibigan, ha. Unawain niyo na lang ang inyong lola dahil na-late po tayo eh sa kaalaman patungkol sa gadget. Pero sinisikap ko naman pong pag-aralan. Pero minsan po talaga mahirap, di ba? Kapag senior citizen na po talaga tayo eh, parang hirap na pong gawin yung mga bagay na ginagawa ng mga kabataan ngayon patungkol sa kanilang mga gadget. Kaya mga kaibigan, muli maraming salamat po sa inyong lahat at wala po akong ibang dalangin sa Panginoon. Sa bawat gabi, kasali po kayo sa aking panalangin na lagi kong sinasabi sa Diyos na pagpalain po tayong lahat, ingatan tayong lahat ng Panginoon at higit sa lahat, yung kaligtasan na nagmumula sa Diyos, ang buhay na walang hanggan, ay makamtan po nating lahat. Maraming salamat po sa Diyos sa inyong mga buhay, mga kaibigan. Hanggang dito po muna ang aking pasasalamat sa inyo. May mga kasunod pa pong pasasalamat sa mga darating pang mga araw, loobin po ng ating Panginoon. Bye-bye po muna. God bless us all po.